Namatay si Sara at bumili si Abraham ng libingan. Nabuhay si Sara ng 127 taon. Namatay siya sa lungsod ng Arba, na tinatawag ding Hebron sa lupain ng Canaan. Labis itong ikinalungkot ni Abraham. Sandaling iniwan ni Abraham ang bangkay at nakipag-usap sa mga Heteo. Pakiusap niya, "Isa akong dayuhan at nakikitira lamang sa inyong lupain. Kung maaari, pagbilhan ninyo ako ng lupang mapaglilibingan sa aking asawa." Sumagot ang mga Heteo, "Kinikilala ka naming isang dakilang pinuno, ilibing mo ang asawa mo sa pinakamagandang mapaglilibingang mayroon kami. Ikalulugod naming ibigay ang bahaging mapipili ninyo." Bilang pasasalamat, yumuko si Abraham sa harapan ng mga tao at sinabi niya, "Kung talagang hindi kayo tutol na dito ko ilibing ang aking asawa, tulungan ninyo akong makiusap kay Efron na anak ni Zohar. Ibig kong bilhin ang yungib na nasa tabi ng kanyang lupain sa Macpela, upang gawin itong libingan. Pakiusapan ninyo siya na ibigay ito sa akin sa harapan ninyo ayon sa kabuuang halaga nito. Babayaran ko siya sa hustong halaga." Naroon si Efron na kasama ng nagkakatipong mga Heteo sa may pintuan ng lungsod. Kaya, sinabi niya kay Abraham na naririnig ng lahat, "Hindi lamang ang yungib, ibinibigay ko na rin sa inyo ang lupang kinalalagyan nito upang paglibingan sa inyong asawa. Saksi ko ang lahat ng naririto." Muling yumuko si Abraham sa harapan ng mga naroroon, at sinabi niya kay Efron na naririnig ng lahat, "Pakinggan mo ako, kung maaari lamang. Bibilhin ko ang buong lupain. Tanggapin mo ang tamang kabayaran upang mailibing ko roon ang aking asawa." Sumagot si Efron kay Abraham, 400 pirasong pilak po ang halaga ng lupa. Gayunpaman, pinag-uusapan pa ba yan? Ilibing na ninyo ang inyong asawa. Nagkasundo sila. Sa harapan ng mga tao, tumimbang si Abraham ng halagang 400 pirasong pilak, ayon sa halaga ng salaping umiiral noon sa pamilihan. Kaya't naging pag-aari ni Abraham ang lupang yun ni Efron sa Macpela sa silangan ng Mamre, pati na ang yungib at mga punong kahoy sa paligid nito. Sinaksihan ito ng mga Hityong dumalo sa pagpupulong na iyon sa may pintuan ng lungsod. At inilibing nga ni Abraham si Sara sa yungib na iyon sa Macpela, silangan ng Mamre, sa lupain ng Canaan. Hebron ang tawag dito ngayon. Binili ni Abraham ang lupang iyon at ang yungib na dating pag-aari ng mga Heteo upang gawing libingan.